Ano ba ang Parblue sa Fischer's Lovebird at iba't iba pang impormasyon ukol dito? Disclaimer, lahat ng aking ibabahagi ay batay lamang sa aking pananaliksik at experience sa pag-aalaga. Ang Parblue o partial blue color ay isa ding mutated na kulay ng Fischers kung kaya't ito ay bihira o hindi natin makikita sa wild. Ang pangunahing kulay ng katawan ng Parblue Fischer's Lovebirds ay naghahalong blue at green, na bumabalot sa karamihan ng kanilang balahibo. Kasama dito ang likod, pakpak, at tiyan. Ang intensidad at tingkad ng kulay ay maaaring mag-iba depende sa iba pang kargang mutation ng isang ibon, kung saan ang ilan ay nagpapakita ng mas madilim o mas malabong kulay kumpara sa iba. Ang kanilang ulo ay nababalot ng kulay yellow. Ang tuka naman ng mga Parblue Fischer's Lovebirds ay orange. Ano-ano bang mutation ang maaring maihalo at makakapagpabago sa kulay ng isang Parblue? Una sa listahan ay ang Dark Factor mutation na isang incomplete dominant. Kung hindi mo pa napapanood ang iba pang impormasyon tungkol sa dominant, maaari mong bisitahin ang aking channel at hanapin ang mga topic na naaayon sa dominant. Ang Parblue Fischers na mahahaluan ng Dark Factor ay magsasanhi ng pagkamaitim na kulay ng katawan nito. Ang Parblue na walang Dark Factor ay tinatawag din ng karamihan na Turquoise Parblue. Ang Parblue SF Dark Factor naman ay tinatawag ng ilan na Cobalt Parblue. Ang Parblue DF Dark Factor naman ay tinatawag ng karamihan na Mauve Parblue. Pangalawa ay ang Violet Mutation na isa ding incomplete dominant. Ang mga Parblue na mahahaluan ng Violet Mutation ay magsasanhi ng pagkakulay violet sa katawan nito. Ang Parblue SF Violet ay tinatawag ng karamihan na Violet Parblue. Ang Parblue DF Violet naman ay tinatawag ng ilan na DF Violet Parblue. Ngunit ano ba ang mode of inheritance ng Parblue o paano ba ito naipapamana sa kanilang mga anak? Ang Parblue ay may mode of inheritance na recessive and dominant over blue. Para sa may detalyadong paliwanag, ang Parblue ay binubuo ng dalawang blue gene. Ang tinatawag nilang Blue 1 at ang Blue 2. Ibig sabihin, kailangan magsama ang dalawang gene, ang Blue 1 at Blue 2 gene, upang maipakita ang trait ng isang Parblue. Halimbawa, ang iyong parisan ay isang Parblue at isang blue. Ating gamitin muli ang genes table na ating tinalakay sa mga naunang video. Ang Parblue ay mayroong genes na isang blue 1 at isang blue 2. Ang blue naman ay mayroong genes na dalawang blue 1.
Ating pagbanggain ang kanilang mga gene upang malaman natin ang mga maaring lumabas na kulay ng kanilang mga anak. Makikita natin sa table na makakabuo tayo ng apat na slot. Ang bawat slot ay naglalaman ng 25% chance na maisasali nito sa kanilang anak. Atin ang pagtapat-tapatin ng mga gene upang makabuo ng pinagsamang gene. Ating makikita na sa una at pangalawang slot ay mayroon dalawang nagsamang blue 1 gene kung kaya't mayroon 50% chance na maglalabas ng blue. Samantala, ang pangatlo at pang-apat na slot naman ay nagsama ang blue 1 at blue 2 gene, kung kaya't may 50% ding chance na maglalabas ng parblue. Isunod nating halimbawa, ang parisa na parblue at parblue. Ating gamitin muli ang genes table. Ang parblue ay mayroong genes na isang blue 1 at isang blue 2. Ating pagbanggain ang kanilang mga gene upang malaman natin ang mga maaring lumabas na kulay ng kanilang mga anak. Atin ang pagtapat-tapatin ang mga gene upang makabuo ng pinagsamang gene. Ating makikita na sa pangalawa at pangatlong slot ay nagsama ang blue 1 at blue 2 gene, kung kaya't may 50% chance na maglalabas ng parblue. Ang pangunang slot naman ay mayroon dalawang blue 1 gene kung kaya't mayroon 25% chance na maglalabas ng blue. Samantala, ating mapapansin na may 25% chance na magsasama ang dalawang blue 2 genes na makikita sa pang-apat na slot. Ang pinagsamang blue 2 gene ay ang tinatawag ng karamihan na blue 2 Fischers o ang throwback parblue. Ibig sabihin, sa par isang back-to-back parblue, mayroong posibilidad na makakapagpalabas tayo ng blue 2, kung kaya't ang kanilang mga anak na blue ay tatawaging possible blue 2. Dahil ang mga blue 2 Fischers ay isang ibon na kamukha lang ng ordinaryong blue, ngunit ito ay maaaring maging materyales upang makapagpalabas tayo ng mga parblue. Ating ihalimbawa ang par isang blue at blue 2. Ating gamitin muli ang genes table. Ang blue ay mayroong genes na dalawang blue 1. Ang blue 2 naman ay mayroong genes na dalawang blue 2. Ating pagbanggain ang kanilang mga gene upang malaman natin ang mga maaring lumabas na kulay ng kanilang mga anak. Atin ang pagtapat-tapatin ang mga gene upang makabuo ng pinagsamang gene. Ating makikita na ang lahat ng slot ay nagsama ang blue 1 at blue 2 gene, kung kaya't ang lahat ng anak ay parblue. Maaari bang ma-split ang parblue sa green? Para ating malaman, ating ihalimbawa ang par isang green at parblue. Ating gamitin muli ang genes table. Ang green ay mayroong genes na isang green o dalawang green. Ang parblue naman ay mayroong genes na isang blue 1 at isang blue 2. Ating pagbanggain ang kanilang mga gene upang malaman natin ang mga maaring lumabas na kulay ng kanilang mga anak.
Ating makikita na sa una at pangatlong slot ay nagsama ang blue 1 at green gene, kung kaya't may 50% chance na maglalabas ng green split blue. Ang pangalawa at pang-apat na slot naman ay nagsama ang blue 2 at green gene, kung kaya't may 50% din chance na maglalabas ng green split blue 2 o mas tinatawag ng karamihan na green split parblue. Ibig sabihin, hindi lahat ng magiging anak nila ay mahahaluan ng blue 2 na gene na kailangan sa pagpapalabas ng parblue. Kung nahanap mo ang video na ito na nakakatulong, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe na para sa mas marami pang kakaibang video tulad nito. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para hindi mo malampasan ang anumang update. Mayroon ka bang mga tanong? I-comment sa comment section sa ibaba. Salamat sa panunood, at kita-kits sa susunod na video.